Alright. Hey, what's up mga sir? <laughs> Long time no vlog. Pasensya na kayo at di ako nakakapag-upload dahil sa sobrang busy. Tuloy-tuloy yung mga activity sa school eh. Tapos nagkaroon pa ng scouting activity nung weekend. Nagkaroon ng crew leader training course sa mga Boy Scouts, sa mga senior scouts. So, isa ako sa facilitator. So ngayon, ito-document ko yung gagawin naming partnership para sa mga barangay chairman para sa darating na World Teachers Day ngayong October 5, next next week. Ayun, sana makakuha tayo ng any donations na magagamit namin para sa celebration. Anything, mga gamit, ipaparaffle, kung pera, ibibili rin ng paraffle, ganun yung diskarte. So dito tayo unang pupunta sa Barangay Tuburan. Hala! Tuwa naman dito, no? Nalimot ko. Lagpas na pala. Barangay Tuburan muna tayo mga bossing.
One eternity later.
Alright. Tapos na. One down. Naman tayo sa kabilang barangay. Barangay Tambo. Tambo. Barangay Tambo.
One eternity later.
Alright. Nakabigay na tayo sa Barangay Tambo. Ito naman tayo sa Barangay Mias. Ito, Barangay Mias. Barangay Mias. Okay. Morning, ma'am. Alright. Nakapagbigay na rin kami dito sa Barangay Mias. Di kami nakakapag-video sa loob. Pagalitan tayo eh. Bale yung mga binigyan natin ng mga letter, malalapit lang na barangay dito sa school. Barangay 1, Barangay 2, Mias, Tuburan, Tambo. Right now, papunta na tayo sa Barangay 1.
One eternity later.
Last barangay na. Kisay mo second period day. Nako, yari ka kay Ma'am Gamil. Eh, last barangay na tayo mga boss. Ito tayo sa Barangay 1, ang pinakamalapit sa eskwelahan.
Tala. Alright. So ayun mga sir, tapos na yung ating solicitation. Babalik ko namin sa school. Ayun, so sana marami tayong makuha next week. Marami mag-response mga barangay captain. Okay.